<laughs> Ang bilis na puta. <laughs> Ang bilis eh. Nauna na kagad ni Ali. Nauna si Ali.
Hindi mo naman siya alam, hindi pa rin eh.
Ah, yung video mo laro nila.
Malay mo may mga kalokohang nangyari.
Ano nga?
Luwa, puro nga lahat kalokohan eh.
Isa pong pulubing bata yung nakikita nyo ngayon. Siya po ay walang makain kasi walang ulam.
Gutom na gutom na po ang batang ito. Kala mo,
Isa pong pulubi. Pasensyahan nyo na po. Kaya na po yan dyan, walang makain. Wala siyang ulam.
lalakad po.
Ayan na po siya. Huwag po kayong lalapit dyan.
Masyado pong wildlife.
Nangangagat. Masyado siyang wild. Nangangagat po yan. Ayan na po. Ayan na po. Ayan na. Huwag niyo pong gagalitin yan kasi pag nagalit yan, nangangagat. Ayan. Naturuan po siyang mag-basketball kasi ano siya eh. Turuan. Oh, ang galing niya humawak ng bola kasi turuan na unggoy eh. Chimpanzee. Yung pogak.
Eh, si Rebel daw, si Rebel.
Na.
Isang animal.
May rhinoceros po doon.
Nakikita niyo po yan, ninanay po niyang bayarin.
Puta po. Isa po yung rhino.
Isang rhinos po yan.
Oh!
Nice,
Video mo na yung mga
What a moves!
Dog, pasok.
Oh. Yeah. May mongoloid po. Ayan na po siya, lumalapit.
<laughs>